Happy farming everyone. So, sasagot lang po tayo ng iilan na mga katanungan. So, unang tanong, kailan po ba binibigay ang Cecical powder? So, ang practice ko guys, sa dumalaga muna tayo. So, sa dumalaga, pwede na po start magbigay ng Cecical kahit sa 6 months. Simula pinanganak po yan hanggang 6 months. So, hanggang sa maglandi po yan. So, 7.5 to 8 months, kapag naglandi na po ang inyong inahin at nasa 120 to 130 kilos, pwede na po pabulugan yan guys. Ang importante, nakapagbigay kayo ng food supplement. Nakakatulong po yan para yung dumalaga natin ay kondisyon po yung pangangatawan, kondisyon po lahat. Matured na po siya sa 7.5 to 8 months. So, anytime kapag naglandi, basta nasa tamang timing sa pag-EI, pwede na po i-EI yan. Ang Cecical po, konting idea, vitamins, minerals, and calcium po siya. Vitamins A, D, E, minerals, and calcium. So, ang inahin, alam naman natin malalaki, kaya kailangan din ng calcium para hindi basta-basta napipilayan, hindi basta-basta nabibitak yung mga kuko. So, kailangan po ng inahin yan. So, 6 months, pwede na mag-start ng Cecical. So, kailan hinihinto ang Cecical? So, sa practice ko guys, kahit bagong EI, continuous lang po ang Cecical dahil calcium, vitamins, and minerals naman po yan eh. So, wala siyang bawal sa bagong EI. So, hindi siya nakaka-epekto sa similya. So, nakakabigay pa nga siya ng quality. So, maganda talaga ang Cecical. So, ang Cecical, hinihinto ko yan 100 days buntis. Tapos, binabalik ko siya 5 days mula nung nanganak. So, daming tanong po sa ganyan. So, practice ko po yan guys. So, sa bawat research, may iba't ibang practice po. So, ito practice ko lang po. So, nakikita nyo naman yung result. So, lagi ko naman kayo ina-update sa mga biik ko na bagong panganak na inahin. So, yan po yung mga result ng aking procedure. So, mahalaga po ang result na isi-share po natin para po magkaroon ng idea yung ating mga kapwa backyard hog raisers. So, yun po, sa nagtatanong, ganun po ang pagbibigay ng Cecical. So, Okay lang po yung expenses ng Cecical kasi isama na po natin yan sa expenses sa atin kapag nag-iinahin po tayo dahil yan po talaga yung kailangan eh. So, maganda yung makasiguro tayo na malusog ang ating alaga. So, hindi po kawalan yung okay lang yung expenses na yon dahil nakakatulong naman sa ating inahin. So, hindi mo, asa ako guys, hindi na po ako nag-i-inject ng iron sa buntis, sa inahin. Hindi na rin po ako nag-i-inject ng vitamins B complex sa buntis. So, Cecical lang, okay na po yon. So, pangalawang tanong, iba din to kasi injectable. Kailan ini-inject ang vitamins ADE? Kapag po ba bago makastahan o nakastahan na? So, ang vitamins ADE guys, injectable, dapat nakapag-inject na kayo bago maglandi. So, ang vitamins ADE po kasi, nakakapag-produce siya ng quality eggs. So, pang-fertilize din po siya. So, malalakas ang pampalakas ng similya. So, may posibilidad kapag nasa tamang timing yung pag-EI ninyo, tapos nakapagbigay kayo ng vitamins ADE, so malulusog ang mga biik at marami pa kung mag-anak. So, depende pa rin yan sa tamang timing sa pag-EI. So, ang pag-EI guys ay napakahalaga dahil yan po ang pinakamahirap na hulihin, yung standing heat, yung tamang timing, yung talagang fertile na fertile yung inahin. Pa kahit isang EI lang, eh, nagbubuntis ka agad at marami ang anak. So, meron kasing inahin na ang hirap i-detect yung paglalandi. Eh, ang hirap i-detect yung tamang timing sa pag-EI. So, i-monitor nyo, first day ng paglalandi, magbilang kaagad kayo. Kaya i-monitor nyo lagi yung inahin po ninyo dahil merong tinatawag na silent heat. So, nawawala kaagad yung likido nun, pero nilalabasan po talaga ng likido nun, pero nawawala lang kaagad. Kaya kapag na hindi natin minomonitor, so may chance na malipasan na naman, so sayang. Dahil ang pinapakain po natin sa ating mga inahin ay pera po. <laughs> So, alam nyo naman na napakamahal ng feeds ngayon. So, balik tayo sa vitamins ADE. Yan. Pwede naman kayo mag-inject ng vitamins ADE pagkatapos na ma-EI. So, after 5 days, pwede kayo mag-inject. Pero ang pinakamas maganda <clears throat> ay makapag-inject na kayo bago po mag-EI.
So, pahabol guys, paano ba ang procedure ko? So, iba't ibang raisers po may kanya-kanyang way sa pag-aalaga ng inahin. May kanya-kanyang practice po. So, sa nagtatanong din, anong dapat gawin para mabilis maglandi ang inahin kapag bagong walay? So, una guys, kapag nagpapadidi ang inahin, huwag niyo po tipirin sa pagpapakain. Dahil iepekto po yan pagkawalay, kapag payat masyado, matagal po talaga maglandi yan. So, ang practice ko para mabilis maglandi, 2 days before bago iwalay, ang pinapakain ko po, grower or starter pwede, hanggang sa maglandi po yan. So, okay na po yan, 3 kilos a day. Basta maglagay po kayo ng pagkawalay, purga, then Cecical. So, mas maganda kung nakapag-inject po kayo ng vitamins A, D, E. So, pag ginawa niyo yan guys, starter or grower, 3 to 4, 7, antabayanan nyo, maglalandi po yan. So, ang pagpapakain ng starter or grower, hanggang sa maglandi lang po yan. I-stop mo na yan. Tapos balik ka na sa normal na pakain, yung gestating. So, balik ka na sa normal na sukat. So, ang feeding guide sa simula na EI hanggang manganak, meron na po akong feeding guide dyan. So, ito meron akong sinulat dito. So, ito ulitin ko, feeding guide sa bagong kasta hanggang sa manganak. So, unang araw, kapag tamang timing na, nag-EI po kayo, huwag nyo na pakainin. Tiisin nyo muna yung inahin ninyo. Nakakaawa, pero tiisin nyo muna dahil para sa kanila naman yan. Para sa ikakabuti nila at ikakabuti mo rin. <laughs> Para hindi mag-reheat. So, 2 to 3 days, 1 kilo lang po a day. So, half kilo, half kilo. 2 to 3 days. So, 4 to 30 days, 1.5 kilo lang po a day. So, 31 to 90 days, 2 kilo a day. 91 to 110, 3.5 kilo a day. So, 111, bawas na tayo, 3 kilo. 112, 2 kilo. 113, 1 kilo. Sa araw po ng panganganak, huwag po natin papakainin. Imagine guys, 113, 1 kilo na lang pinapakain natin a day. So, hindi niya pa due. Dahil may purpose po yan para hindi mahirapan si Mama Pig sa panganganak at maiiwasan po yung mga komplikasyon.
So, maiwasan malagnat, maiwasan yung pagpapanganak ng matagal. So, mabilis manganak lang yan guys pag mga ganyan yung may feeding guide kayo. Ito po ang kahalagahan ng feeding guide. So, pagdating naman po sa pagkatapos manganak, pag sinundan nyo yung feeding guide, naiiwasan yung mga komplikasyon like mawawala yung gatas, namamaga yung didi, di ba kadalasan naninigas yung didi. Isa yun sa dahilan yung feeding guide nyo mali po. Kaya naninigas yung didi, matagal makatayo si Mama Pig, 3 days na hindi pa nakakatayo. So isa yun sa mga dahilan. So ang paggamot, meron na po akong itinuturo sa inyo. So panoorin nyo lang yung video ko at subaybayan nyo lang sa may mga inahin o sa magpaplano. Makakatulong po sa inyo yan, promise. Dahil yan po lahat ng video ko dyan ay tungkol po sa pag-inahin at sa mga bihik. So, ang result naman nakikita nyo, lagi kong ina-update sa inyo. So, nasa inyo na po yan kung maniwala kayo o hindi. Basta lahat hindi po tayo nagsisinungaling dito at hindi po tayo madamot sa idea dito. Isinishare ko po sa inyo dahil kapag backyard, madaling pasukin yan. Pero lagi ko sinasabi, pag kulang sa idea, puro problema po talaga. So kaya sa pag-share ko ng konting kaalaman, eh makakatulong po sa inyo yan kahit papaano dahil meron na kayong idea. So alam nyo na ang gagawin kapag nagka-problema dahil lagi ko sinasabi, kapag nag-iinahin po kayo, hindi nawawalan ng problema. So ang pinakamaganda lang dyan, kapag dumating yung problema, so alam nyo na po kung ano yung gagawin ninyo. So yun lang guys. Ang dami ko na sinabi sa video, feeding guide, saka kailan binibigay ang Cecical at ang vitamins A, D, E. So happy farming everyone and God bless.